Hmm, patay. Yikes. Kadiri, nakita mo?
Oo!
Bu- butas yung mata.
Oo, ano yung binaril?
Binaril sa mata.
Epal!
Sa mata, oh.
Labas yung mata o brain yun.
Oo. Sabi na nga ba, binaril yun eh. Kala ko may na-aksidente. Eh, nang nakita ko yung jeep, alam ko na agad pag binaril.
Nag-hiking ba?
Oo. Sa drugs na naman siguro yun. O kaya sa kabit. <laughs> Yun naman lagi reason eh. Nagawa mo. O tara. Hindi ka pwede mag-drive, makakabangga ka. Buti nakapreno ka, ang lakas. Yan na naman, man, masasabihan na naman ng be mindful of your surroundings. Hindi na naman tumitingin. Mamaya mabangga.
Ah, akin ba yan?
Hindi. <laughs> Ginawa ko na may hindi. Aka na lang sa leeg na ano mo.
Hindi mo kaya.
Bibi, akin na lang.
Oh!
May buhok ka naman eh.
Wala, may
Iwan kahit pamilya mo pa. Right. Hindi, hindi pa Aurora. Sa Katipunan. Diyan na lang tayo lumiko ah. Yamang tayo. Stop mo, bilis.
Burper, start performing.
Ingat ah. Mamaya. Parang <laughs> yung konyo na ano.
Nag-weather guy.
Kaya nga nakakatawa.
<laughs> Manyan.
<laughs> Narinig mo yun, natatawa rin ako kanina eh. Naalala ko yung TikTok.
Seryoso ka sa
Oo nga, akala ko naman kung ano na naman. Uy, ang gaganda ng bike ko, Specialized. Ang ingay pa. Stop ako dun ah. Ayusin ko lang yung GoPro.
Let's go!
GoPro, start recording.
Nalilito na to isip ko.
GoPro, start recording. Daming bubog.
Dami naman.
Isa pa. Ay, ang galing. Maambon.
Kain.
Tara, kain tayo. Hanap tayo. May basa eh. Hanap tayong kainan. Ang bilis natin. eight pa lang. Dito na tayo.
Itong eight pa lang, nasa ano ka lang tayo.
Doon pa lang sa may ano, Katipo, Pasig.
Bagal mo naman.
Eh, late kami umalis nun eh. Dinosaur! Kita mo yung dinosaur? Ha? Ayun o, ang laki.
Oh.
Hindi mo na naman nakita yung dinosaur.
Mas dadali na lang.
Agad.
Sa Binangonan.
Ulitin mo daw.
Binangonan.
Binangonan daw. Ito yung bike namin, no? Ayun, kay Carla. Alright. Kakain muna kami Jollibee. Wala kayong naiwan?
Pagod?
Init naman.
Ang init. Dance number. Ulit, ulit. One, two, three, go.
Ay, ang dami man na. <laughs> Nahiya.
Wala naman, wala naman nanonood.
<laughs> Pinapanood ka ng mga bata.
Ay, oo nga.
<laughs>
<laughs> May mga nanonood.
Ayun, nagsasayaw.
May tangang nag-TikTok.
Ang nagsasayaw.
Puka kaya? Dito?
Kala ko dito eh.
Bike natin.
Kaya, anong masasabi mo?
Um, mainit.
Tama po yun. Napakainit.
nine twenty-six pa lang. Paano pa mamaya?
Time check!
Baka nasanay lang kasi tayo sa ano.
nine twenty-six. Sanda, baka na. <laughs> Sanda, baka na. Ano ba yun? <laughs> Rock Bros. We, we would like to thank our sponsors, Carebo, Irene, Rock Bros.
Rock Bros. <laughs> Andito yung Irene mo.
Ay, hindi pa pala. Sorry. Sana po tayo?
Lugawan sa Camachili, malapit. Eh, ewan ko.
Ewan niya.
two kilometers, tas li liliko tayo.
Nantok na po ako. Tulog po muna tayo, guys.
Eh, malapit na.
G L. Lapit na tayo.
Teka lang.
Hindi siya sure uli.
Four kilometers na lang po. At ingay! At makakarating na kami sa Petroglyph.
Ulitin mo yung sinabi mo kasi may lapeso eh.
Four kilometers na lang po at makakarating na kami sa Petroglyph. Totoo po ba yun? Scam.
Ano kaya yun?
Four kilometers pero puro ahon. <laughs> Mm, balikan nyo na lang po ako dito. Ito ako po pwesto. Yan. Diba? Hindi. Pwede pang bumalik. Atras na. Here.
Pahinga uli. Yan natin. Morning. Ang lakas nila.
Sabay yan.
Di- Hindi tayo dito pa uwi mamaya.
Ay.
Doon na tayo sa ano, yung mahirap na daan. Pero pababa na kasi, kaya okay lang, lusong na.
Nakamababang gear naman ako.
Ay, tulak mo na nga. Ahon pa rin. Let's go.
First gear lang sila.
First gear mo na lang muna.
Pero naka-fourth ako dito sa kanan.
Babaan mo. One tsaka three.
One ka rin.
One to, tas three yung...
Ah, binabaan mo na rin.
O kanina pa, eh, ahon kaya.
Sabay tayo mag... Ba't ikaw hindi ka nahihirapan magpalit?
Bakit mahirapan?
Eh, bumubuhol eh.
Hindi naman ako kasi nagsishift sa ahon. Sabi ko nga, wag ka mag-shift, mahirap mag-shift sa ahon.
Mabato na.
Ganda. Ganda dito ah.
Ang sakit sa balat. Crickets yan, di ba?
Yep. Tara, check tayo ng maps. Babalik kami. Balik tayo, mali yung lumagpas tayo. Pag dumiretso kasi tayo dito, puro ahon.
Oh! Alam mo na yung lilikuan.
Oh, basta yung parang may mga sub, ano, parang subdivision siya. Check na lang natin yun. Pababa naman eh. Tara. Nasa zone na ako nung pag-ahon kanina, nakalimutan ko na tuloy.
<laughs>
Naka-on na.
Uwi na kami!
Boss, bawal po dumaan dito. Pero dito yung daan papuntang Thunder, yung resort. Ah. Uh, Thunder. Pero may daan dito dati na. Sige.
Ah, diretso tayo.
Bawal na. Sige. Thank you.
Balik tayo?
Oo, bawal na daw. Yung pinanood kong video dyan dumaan two years ago. Hindi pa nga to ano eh, sementado nun eh. Itong papunta na to. Kaya dyan siya dumaan.
Yan yung Thunderbird.
Oo, yun yung flat. Sayang ayaw magpadaan eh.
Sobrang ahon ba dito?
Nakita mo naman. Siguro.
Ako naman.
Try natin.
Hmm.
May putek ka po sa likod.
Ako?
Uy, ang hangin. Ang sarap ng hangin nun ah.
Ako ba? Ako ba?
Oo, konti lang. Ano kaya yun? Mga motor.
Asan ba airplane?
Eh, ayun, pumasok na sa cloud.
Asan ba?
Wala naman,
Nag, nagpapahinga uli kami.
silaw yung mukha.
Ang init, sobra.
Ang init. Tubig! Init tubig.
Hmm.
Wala, wala na agad siyang tubig. Ako madami pa.
Di pa nga nakakaubos ng isang lalagyan.
Ah.
May putik pa.
Ang haba pa ata.
Saan ba tayo pupunta? Hayop na
Push pa, push!
Bye!
Sayang agad eh. May buwelo po.
Sarap.
Uy, sarap.
Pahinga na naman.
Oh. Hmm.
Warren, painom. Teka lang, video natin. Kaya nga, linggo kasi. Oh! Tara! Kanina pa, hindi pa sinara. Ano na?
Sabay tayo sa sakyan.
Sige, pagtas niya. Meron na ba? Tara, pwede. Wala namang pinigilan eh. Sa may tunnel. Ah, sige, sige. Ano daw?
Tunnel, balik kayo. Ah, bawal biker sa loob.
Kahit doon lang sa labas.
Bawal nga biker dito.
Bawal dumaan?
Bawal biker sa loob. Pwede kayo kung di nakabike.
Ay, di lakad lang pwede.
Ha?
Ah,
Iwan niyo yung bike niyo dito. Ipadlock niyo dyan.
malayo pa ba yun? Malayo pa ata eh.
Ang alin?
Bawal daw magbike, lakad na lang. Eh, pabantay na lang kung ganun. Okay lang.
Ipadlock niyo naman yan, sir. Hindi naman mawawala yan.
May lock ka ba man yun? Wala ka.
Ano bakit ano ano yan?
Hindi, bawal daw bike eh. Di lalakarin na lang natin.
Yung petroglyph?
Oo.
Kaya pa, alauna.
Awan pa yun?
Oo.
Ay, ang aga pa. Ano plano natin?
Hindi na.
Ba't sasabihin lang naman natin, ano eh.
Sumusunod lang tayo sa rule.
O yun nga, sasabihin ko nga, sabihin mo nga lang.
Sabi mo, may may sinabi siyang masamang salita. <laughs> Bawal pa pong pumasok. Konting paalala. Pag pupunta po kayo dito sa Petroglyph, mga one o'clock, kasi bawal pa pong pumasok dito sa subdivision.
Mamayang one pa. Ang mga biker.
Ang bikers, one o'clock lang po pwede.
Kahit one o'clock na, bawal pa rin bikers.
Opo, ay opo, iiwan nyo,
Ay, bawal pa rin?
Maglalakad ka nga, di ba?
iiwan nyo lang po yung bike nyo dito.
Iwan mo yung bike. Ako kung babantayan nila kuya yan.
Dala po kayo ng, ng padlock na maganda. Kasi lakad lang po pwede papunta dun.
Hayop.
May, may shooting range po doon. Mukhang masaya.
Paano kung doon tayo sa shooting range?
Ay, meron.
Papapasukin ba tayo?
Ayaw nga ng may bikers.
<laughs>
Galit sila sa bikers.
Gusto niyo to?
Dalin... <laughs>
<laughs>
Halo.
Bakit ganun? Pero pag nakasasakyan tayo, papapasukin tayo.
Kaya nga.
Madaya.
Discrimination. <laughs> Magpaprotesta tayo.
<laughs> So, akin na sila.
Paano kaya kung ano, yung bike mo yung five hundred thousand?
<laughs> Hindi naman nila alam.
Oo nga, eh, wala silang pake.
Sama ko dito si Kuya. <laughs> Doon sinabi mo, Marfilia po.
<laughs> Ano, tara, mamamasyal na lang kami.
<laughs> Tara, hanap ng kakainan at mabibili ng tubig.
Tara, pasyal na lang tayo.
Ah, tubig na naman. <laughs>
Teka, magtatanggal lang ako ng... Ay, mamaya na ako magtatanggal ng lock. Gusto mo? Tara, balik tayo. May kiinom lang ako sa'yo.
Eh, wag na, lumabas na. Mamaya na lang. Wala lang, ang daming buko dyan.
May kiinom ako kasi baka sumakit tiyan ko pag isang buo.
Oo nga dito. Ang dami nga nakatambay na ano eh.
Bikers.
Oo. Oh. Pala ka. Ang ganda nung parang mall doon.
Kaya nga eh, ang dami ng magandang mall.
Hello.
Ano Cavite?
Saan tayo?
Dun sa left. Sarado eh. Dito rin tayo dumaan nun ah, ng pauwi.
Sabi na ipitan niya yung mga tao.
Hindi, itong mismong road na to. Right! Sa right. Dito, di ba, Chacha Go yan?
Yung mga ganong ano, cafe.
Saan?
Yung parang mga pinupunta nila dito.
Saan nga tayo?
No?
Ay, wala rin akong alam eh.
Saan tayo?
May Chacha Go dyan. Ayun oh. Gusto niya ba dyan?
Tatawid na tayo.
Di lakad na tayo. Gusto niya ba dito?
Ay, Gcash!
Magkano ba dyan? Mahal ata dyan eh.
Saan?
Kaso parang nagutom ako.
two hundred na lang pera ko eh.
Gusto niya kumain? Hanap akong A T M. Akin na yung card ko.
No? Meron?
Hahanap ako. Ano? Ba tayo bigay?
Saan mo lalagay?
Dito.
Sa akin one forty, balikan ko lang ako sa Magkano yung sa'yo?
one hundred ten.
one ten.
Yep.
Sa akin one forty.
Man yun. Ha?
Naalala ko nung punta ako ng Mandaluyong, pag ano sila eh,
Masarap. Sa akin matabang. <laughs> Zombie. Daming tao sa seven eleven, no?
Sabi mo
Ang tahimik.
Lodi cake. Lodi cake.
Ano? Pahinga uli.
One one four.
Dahan-dahan.
Roman yan eh.
Pero wala pa tayo dun sa ano, L J.
Tapos na.
Ano ba ba? Hindi ko napansin.
Oo. Yung may nakapark na kotse sa bike lane, nakakainis nga eh.
Yun? Yung Avanza?
Hindi.
Hindi, hindi. Kotse, sedan.
Eh di paano na to intersection?
Oh, pa-intersection na.
Natakot.
Binibilisan sa may truck, masemplang sila, durog yun.
Ingay naman no, pangit.
Kaya nga, eh, kakainis eh.
Pindot.
Teka.
Meron yung maingay na magandang tunog eh.
Oo, pero ayoko pa rin.
Kanilang sakit eh.
Pwede na yan.
Okay na?
Oo, okay.
Yung harap.
Okay pa yung harap eh.
Okay pa.
Maingay lang.
Nag-adjust ng gulong.
Natakot.
Kinakabahan nga ako sa'yo eh.
Umaano eh, may tumutunog din di. Yung gulong. Parang nadidisalay, may sumasayad.
Saan?
Yung gulong.
Saan gulong? Sarap doon sa pababa.
Ah.
Takot-takot lang din. Nire-ready ko na nga tumalsik ako.
Ako, kinakabahan ako dun sa ano. Kasi alam mo yung, yung may pang slow down na white lines. Sinisingit ko sarili ko dun sa gilid.
Ako rin, sinisingit ko.
Na-imagine ko pag nasemplang ma... I, ma...
Yung ulo mo gagano.
Hindi.
May mga ano pa naman sa gilid.
May, yun nga may mga pole.
O baka sumabit.
Ma, ma-impale, ma-impale ako ng pole eh.
Kaya ng mga truck.
Ano kasi nung ano eh, ang taas. Yung mga white
Oo nga eh, ang natakot ako ma, baka maano. Mawalan ako ng balance rin. Ang bilis pa.
Tsaka yung may mga manhole bigla.
Nag-i-slow down ako, tas gigi.
Ako rin, nagsa-slow down. Nakakatakot kasi pa nag-slow down, yung likod naman baka biglang,
Right?
hindi, yung mga kotse sa likod.
Ah.
Kaya ano ako,
Buti nga nung bumababa tayo, wala masyadong motor eh.
kakangawit mag-brake sa pababa.
Namamanhid na nga yung kamay ko kanina. Hindi ko na maramdaman.
Winarningan ko yung motor, di nakatingin eh. Baka mami biglang umandar eh.
Gigit na ako eh.
Kamote. Gusto ko tumingin ng Decathlon.
Ako rin
Kaso wala tayong lock eh. Wala tayong lock. Baka manakaw eh.
open na open eh.
Ayun oh, bike.
Pang
Dito tayo sa bike lane.
Sabi, ah.
Papahinga pa kami ngayon. Grabe ang init eh. Tignan niyo oh. Tapos may ahon pa dun. Dito na lang kami. Matutulog muna kami dito. Ang daming bikers ano. Hindi. Daming bikers mga pare. Mga dude pare chong.
Para makita.
Tama. Kunwari may ginagawa.
Ano yun?
Ano yun? Ah, question and answer portion. <laughs> Kapal. <laughs> Di ba gusto mo? Gusto.
Sabi ko kayo.
Ah, tayo.
Ano pong bike nyo?
Ay, ba't nawala?
Ay, sige.
Sige.
Anong bike niyo po?
Um, stout.
Kel,
Budget bikes lang pero okay naman.
bakit mo po naisipang bumili ng stout?
Ha?
Bakit mo po naisipang bumili ng stout?
Wala, yun yung maganda, yun lang available.
Ba't ayaw mo na kay Dragon?
Mas maganda yung kulay niya eh.
Kulay lang? Bakit parang may iba ka pa pong dahilan?
Mas maganda overall.
Hindi. <laughs> Wala.
Ano?
<laughs> Ay, ayaw niya nung bike.
Wala pala eh.
<laughs> Ano dun yan, di ba yung bike?
Ha?
Bike lang nakalagay.
Wala naman ang pake dun, di naman kita yun.
Kuya Bard, ang bibili!
Wow, ang gagaling po nila.
Mga Team Pixie.
Hindi,
Mabibilis mga
Magiging
paano din yung
Pixie.
ganyan din po kami next time.
Mga ikaw naman.
Live! Baka naman. <laughs> Baka inis na.
Nakakainis parang pang ano, vlog na ano.
<laughs> Live!
Kaya naman.
Baka naman.
Cannondale.
Baka, baka, baka naman Olio S L R F.
<laughs> Ayun, Cannondale. Ah! Oh, baka naman!
Ay, may sinasabi siya kagabi. Sabi niya ano, ang panghi daw ni Stark parang yung may-ari.
<laughs> Si Oli.
Si Daddy.
Daddy, oh, mapanghi ka raw.
Di po totoo yun.
Ano, G? Tara na ba? Manyan, tara na ba? Ano?
G!
Tara. Baka umulan. Next, um, next stop natin sa
Dun sa taas.
Sa...
sa taas.
<laughs> Tapos, hihinto ulit dun sa may, ano, condo. Sa may
Sa may shade.
Oo.
Katipunan. Ganito ulit, ten minutes pahinga. <laughs>
Ang init.
Ten lang ba to?
Tara. Tara, kain tayo.
Okay, sabihin mo.
Sukli. <laughs> Ano ba?
Sukli namin sa ano, first time ko makakita.
Tingnan niyo yung sukli namin, no?
Nasa ano kami? Saan tayo?
U P Town Center. Kakain kami kasi sakit-sakit na ng tiyan.
Kakain. Alright. Nakalak na. Nakalak na yung mga bikes namin. Saan tayo kakain?
Saan nyo kami gustong kumain? Comment down below. Meal.
Pepper lunch.
Hindi kami kakain ng
Ako sa S N, sa S N R ako.
Gusto ko romantic baboy.
Ay! Ako din yun.
Romantic yo, bab.
Romantic baboy.
<laughs> Ikaw yung romantic baboy.
Cute ng aso.
Sobrang tiny.
Pa.
Bawal mag-zoom dito, no? Uy, ay, wag kuhang-kuha yun sa camera.
Hindi ko alam kung paano.
Hagis ko yan sa pag... Gio!
Ay, yun si Doggy. Bye-bye, Doggy.
Doggy, doggy!
Love you, Doggy. Ang liit.
Pero gutom na ako.
Gusto ko ng cilantro.
Ako nung samgyo.
Ay, ako din.
Ako, ramen na.
Okay.
Kami na, small pa yun.
Kita kits mamaya.
Kita-kits na lang.
Kita kits na lang ha. Hiwa-hiwalay tayo.
Arat na. GoPro, stop.
Ano? Ano sa'yo?
Wala sa mga binanggit mo. Mag-iisip.
S N R gusto ko.
Ikaw. Ito, pepper. Ay, cilantro ka. May iba masusunod.
Ah, iba.
Uy!
S N R.
Oh, no. Okay, tara.
Feeling ko dinaya tayo.
Nang matapos na.
Dinaya kami.
Ay, hingi ka kay kuya. Worst experience ng S N R.
Um, medyo mabagal po service nila. Tsaka hilaw yung crust.
Hilaw?
Oh. Pero masarap yung chicken.
Hmm, hilaw. Masarap nga ng chicken. Kaso hilaw yung crust.
Hindi ko kinain yung crust eh.
Doon pala dyan kayo.
Sobrang...
Doon pala dyan tayo kay Mama Lu.
Ba't nga nag... Ano na lang tayo?
Sabi sa pancake.
Pancake house.
Ano yan eh, two hundred plus pero dalawa na.
Mas chill pa. Konti tao.
Jumbo juice.
Eh kay Mama Luz.
Kaya nga, dat dyan na lang kay Mama Lu.
Mama Luz.
Para Mama Lu, Mama Lu. Dito kami sa loob ng U P Town. Papababa lang kami ng kinain. Tapos uuwi na kami. Puno na yung S D card. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye!
Ano, walang see you on our next vlog.
See you on our next ride.
Ano, isa pa?
See you on our next ride.
Oh, takpan mo. Bilis, bilis. Hoshi.
Harakeke.
Hoshi.
Moshi.
Oh,
Pan na pan sila.
Ang hirap tingnan. Ay, si Wono.
Alam niya daw eh. Video.
Pwede bang umutot?
Pwede.